Kung taas nga tayo dumadaan pag siya sinusunod natin, hindi yung maraming lubak na parang...
Nakapalo ulit guys. <laughs> Akala ko lapis na. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa Inland Sea at kasakasama pa rin natin yung mga idol natin na magkapatid.
Malamig na, no? Malamig na yun.
Sila ni Idol Ricky at saka si Kuya Edgar. So, ang ganda na ngayon guys ng panahon dito. At kasakasama
Pwede mo palang, pwede kang tumagal.
pa rin pala natin sila ni Louie at saka sila ni Bob Dels.
Baka dito mawala yung kati-kati sa katawan.
Okay, at saka si Idol Brandon.
Ha?
Dito sa kabila, may mga iba ding mga nagfi-fishing. Hindi natin alam kung sino na yan, hindi natin na kilala yan. Okay, so okay guys, so hagis po muna tayo. Okay guys, so unang hagis natin, kinagatan agad tayo. Sweet lips. Kailang liit. Siguro mga 3 fingers. So i-release lang natin. Sayang din to. Hindi rin siya mano. I-release lang natin guys. Para kahit paano palakihin muna natin. Mabuhay.
Ano?
Ayaw niya mabuhay.
Sweet lips ba?
Oo.
Hmm? Tingin?
Ayaw niya mabuhay.
Ay, oo. Ah, oo nga, ibang kulay, no?
Oo. Ayaw niya mabuhay. Oo. Di bahala ka. So guys, <laughs> sinubukan siya nating i-release pero ayaw niya <laughs> talaga. Hindi na siya ano. Sayang din kung iwan natin doon na mamamatay lang.
Tapon.
So uwi na natin. Pang prito na rin to. Good for one meal na rin. <laughs> Hey. Bahala ka kung ayaw mong mabuhay. Diyan ka. So ito po yung baon natin ngayon guys. Okay, nagluto lang po tayo kanina ng sopas. Ayan. Chicken sopas. Wow. Ayan, so ito po yung pagkain namin ngayon. Ayan. Okay, so ipainit lang po natin guys para mas masarap yung paghigop natin. Alright. Yes, kain muna tayo. Ito yung sopas natin. Ha? Ano? Oh. Yun. Sarap. Fish on si Idol Ricky. Ano kaya yan? Ha?
Ha?
Ano?
Sweet lips.
Sweet lips din?
Oo, mas sweet lips ngayon, no? Yung kumakagat, puro sweet lips.
Ay, ate, pare-pareho size.
Ayan, no? Ganyan din size na kuha mo?
Oh, oo.
Ayan, no?
Pare-pares ng size. Ayan, naka-sweet lips na si Idol Ricky. <laughs>
Hindi, gumalaw rin.
Sumama ka na. Ayan oh.
Yan na. Lumabas siya?
Ayan na yun. Medyo malaki yata oh.
Huh?
Sweet lips. Oh!
Uy, siyam.
<laughs> Same.
Ay, hindi.
Ay, siyamba?
Ay, sweet lips ulit.
Sweet lips oh.
Malaki-laki, grabe.
Ayan oh.
Alright! Ay, grabe naman yan. Palaki ng palaki.
Ayan na.
Alright.
Ito na wala ka nakakahuli.
<laughs> Okay guys, naka-fish on ulit tayo. Pangatlong sweet lips na natin, no? Puro sweet lips ngayon yung dali natin. Pare-parehong size. Pero yung kay Idol ang Ricky, yun ang mga malalaki. Good size na. Panalo na. Nakatatlo na tayo guys. Mas malaki yung kay Idol Ricky, oh. Ito yung kay Idol Ricky. Ito yung sa atin. Oh. Malaki talaga sa kanya. Nakadalawa na siyang malaki guys. Ayan. Oh. Puro good size. So, yun. May share na rin siya isa. So, ang score namin guys, 3-3. <laughs> Malapit na sumikat yung araw. Maya-maya mag-jigging tayo guys. Okay. So far, nakaapat pa lang tayo na sweet lips ata. Yung mga maliit. Okay na rin yan. Pangpaksyo. Okay guys, <laughs> nakahamor na po si Idol Ricky. Ayan, good size na, good size. Pangsigang na guys. Pangsigang na, pwede na, pangsigang.
Pwede na.
Okay, pasok sa banga.
Yun.
Alright. <laughs> Uy, gandang kulay oh.
Oo nga.
Sus, kasarap. Ayos na yan.
May pangalan nata. Qatar yata yung nakasulat doon sa...
Ah, <laughs> parang army eh.
<laughs> Kaya nga. Kukuno siya.
So, palabas na po si Haring Araw natin. So, yan na po. Start na po ng jigging session. Ayan, si Idol Ricky, si Kuya Edgar, sila ni Bob Dels, si Brandon, at saka si To Louie. Andun. So, dito sa kabila, may mga ibang lahi din. Yan. Ang dami rin nila. May mga nakuha na rin sila. Ang ganda ng... Okay guys, so nagpwesto tayo doon sa unahan. Ito lang yung nadali natin guys, balo. <laughs> So, pero maaga pa naman. Mga 7:10 pa lang ng umaga. Pero kanina doon yung mga ibang lahi. Kakilala din pala nila ako doon sa may Cornish. Mga 8 kilo na hamor na kuha nila. Laki.
Sarap dun. Kaya maglalagay kami ni Idol Ricky doon ng tig isang rod pa doon ah. Hagis kami doon ng bait and wait. Maga pa naman. Baka makachamba pa tayo doon. Okay. Okay guys, so naka queen fish po tayo. Pero sa may baitandwait siya ang kumagat. Tapos sa maliliit na hook. Gutom na gutom siguro to. Yan. Pero good size guys. Yan. Malapit-lapit isang kilo na rin siguro to. Okay, kahit papaano nagkaano tayo. Andyan na sila guys. So, jigging na tayo guys.
Ay,
Okay.
pala yan.
Nakabalo ulit guys. <laughs> Akala ko lapis na.
Sa playa? Ah, sa island pala yun.
Okay.
Lalaki sa Amerika.
Yan. Pangatlong huli natin guys sa may jig natin. Balo. Napakahina ngayong araw. So, konti lang po ang nakadali sa amin. Pero buti si Idol Ricky, kagabi nakarami na rin siya yung mga good size ng mga sweet lips. Yung sa akin, nakaapat ako na sweet lips kagabi, pero mga tag 3 fingers lang. Ganun. Pero okay na rin. Kahit paano may pangulam-ulam lang. Tapos nakadagdag pa tayo kanina ng dalawang balo at saka isang lapis. Akala ko magtuloy-tuloy na kanina ang lapis. Wala rin eh. Napadaan lang ata siguro yun. Namata guys. <laughs> Tinamaan sa mata, pole hook. Ang balo, tinamaan sa mata. Pero good size guys oh. Okay. Sa mata siya tinamaan. Yan oh. Bang. Eye shot. Natawag na eye shot guys. Kung may headshot, may eye shot. Yun lang, tanggal ang mata. Yun. Mercy killing guys. Yan. Ito yung pagpatay ng balo. Yan. Para hindi na siya mag ano pa. Magsakripisyo, mag ano pa. Magpasakit. Yan, buta.
Okay, so talagang wala na guys. Ligpit na po tayo at alas 9 na ng umaga. Init na. Okay. So yung mga nakuha natin guys, apat na sweet lips na mga tag 3 fingers at saka dalawang lapis at saka dalawang balo. So ayos na to guys. Okay. So hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So hindi kami masyado pinalad. Pero okay na rin kahit papaano sila ni Idol Ricky may nakuha din, may pang-ulam na rin kahit papaano. So tayo ganun din, may yung sweet lips lang ipang-ulam natin at saka ang mga ito ipamigay lang natin sa mga kaibigan natin. Okay. So I hope guys na magkikita ulit tayo sa ating mga next fishingadventure dito sa Qatar. So guys, don't forget, spread love and always be happy.